Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is Gina Rodriguez, Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon, natatagyan natin na sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um weekly gabay for the month of March eighth hanggang March fourteen for the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano naman kayang energy? At ano kayang uh, messages ang ating mahagilap for today's video? Kano naman kayang uh, messages, advices for you ng ating mga angel spirit ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kanino energy ang ating nahagilap at nasagap. So guys, umpisahan na natin ang laban for the sign of Cancerian. Angel spirit messages, give me an information. Ano kayo gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? So there's a Four of Swords. So there's an intuitions, no? Kumbaga makinig ka sa intuition at the same time, guys, may pahinga mo yan, no? May mga bagay na kailangan mo ipahinga. And because there's a King of Cups who are devoted and supportive person. May taong sumusuporta at gumagabay sa'yo, no? Let's see additional messages. So there's a, the, the King of Pentacles. So there's an information with um, practicality. So pagdating sa finances, kailangan maging practical ka, no? And kasi sinasabi dito, there's a Five of Swords, kumbaga nagkakaroon kasi ng self-sabotage. Maging aware ka sa magiging actions mo. There's a fair fight. So kailangan patas sa magiging kaganapan sa buhay mo. No, kasi mamaya may, there's a thoughts and information na na-share mo kahit kanino na nagagamit against sa'yo. Yun yung kailangan mong pag-ingatan with the Nine of Cups sa wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na. And of course, there is a, the Moon card for dream coming true, or the Moon card is a truth reveal and something illusions, no? So let's see what is the Four of Swords. So there's a tower moment for a major, major changes coming in for you. May mga pagbabago magaganap. Kumbaga sinasabi sa'yo dito, makinig ka sa inner voice mo. At the same time, there's a justice will be served. No? Makukuha mong hustisyang nararapat sa'yo. The King of Pentacles represents a star card. Sinasabi na there's an hope and there's an healing. So, ibig sabihin pagdating sa fa-, uh, finances, maging practical ka kasi unti-unti nang hihilom ang sugat pagdating sa finances. No? And because there's the Hangman for new perspective. Baguhin ang pananaw, baguhin ang mindset, baguhin mo ang thoughts, no? Kumbaga may mga bagay kasi or gawain mo na parang kahit anong kibot, kahit anong nangyayari sa'yo, sinishare mo. Yun yung kailangan mong uh, pag-ingatan na wag ka na wag ka nag-share ng kahit anong impormasyon na alam mong gagamitin against sa'yo. And because there's the lovers, the lover is the love life. So, ibig sabihin dito, magbibigay sa'yo ng katuparan. So, inihiling mo na matupad na pagdating sa love life ang hinihingi-hingi mong pag-ibig na wagas. So, this is the moment na maaaring, ma- maaaring may in love ka na o may darating na. And because there is the Ten of Wands is a burden, no?
Kumbaga sinasabi dito na tapos na ang mga sakit at sakripisyo at obligasyon na nararanasan mo. Tinapos na, no? So let's see what is the Four of Swords with the, with the Tower moment. Pero kasi sinasabi dito, there's a, the Magician. It's God will. No, kumbaga, binubulungan ka ng ating angel spirit, rather ng ating Panginoon na may pagbabago magaganap na sa buhay mo, maghanda ka na. So let's see what is the King of Cups and the Justice. So there's a Ten of Cups, happiness. So there's a good karma. Etong good karma sa'yo ay magdadala sa'yo ng kaligayahan at magandang buhay at karangyaan. So there's a King of Pentacles and that star card represent the Queen of Swords, a bigger picture. Kumbaga makikita mo na yung magiging possibilities or magiging makikita mo na malaking pagbabago magaganap sa buhay mo at maaaring uh, kumbaga kagalingan to sa lahat ng mga sugat ng nakaraan at karanasan mo. No? So let's see what is the Five of Swords in the Hangman. So there's a, the Seven of Cups, no? Kumbaga lutang ka, no? Kumbaga hindi ka maka, kumbaga dami mong iniisip or magulo ang utak mo. Sa some of you, kumbaga dahil din sa mga iniisip mong wala namang kabuluhan, nag-overthink ka lang. So let's see what is the Nine of Cups and the Lovers. Represent the Six of Wands. So there's a victory. Talaga mapagtatagumpay mo pagdating sa buhay pag-ibig, no? Kailangan mo lang mag-antay ng taong mamahalin ka at mamahalin mo. So there's a Nine of Swords in reverse. So no more anxieties, no more depression, no more stress. So ibig sabihin dito, magdudulot to ng ano, kumbaga magandang impact sa'yo na tapos na ang obligasyon, na tapos na ang responsibilidad mo. Ang pinaka-outcome for you is the, the Hermit card. There's a soul connection and soul enlightenment. So binigyan ka ng kaliwanag about sa spirituality na there's a Ten of Pentacles na magbibigay sa long-term success and long-term investment and financial security. At the same time, there is a that Page of Cups, makinig ka sa intuitions mo. Ipinagkaloob sa inyo ng langit ang mga bagay na yan kasi may ibig sabihin dahil talaga dahil sa kabutihang uh, puso mo, no? Or dahil sa mga bagay na ginawa mo from the past life, ito na ang um, kasaganahan na nararapat sa'yo. So let's see additional messages for career. Sa career mo naman, there is a Two of Swords, indecisions, no? May mga bagay na kailangan pag-desisyon na there's a Queen of Pentacles, financial, um, uh, there's a business-minded or something, uh, financial uh, practicality. At the same time, there's um, the Eight of Pentacles sa focus ka. No? Mag-focus ka sa trabaho, negosyo mo. At sinasabi dito, kailangan mo pag-isipan yung mga bagay-bagay or decision mo na gagawin pagdating sa business industry. So let's see, or sa trabaho, no? Or about sa finances, pag-iisipan mo. So let's see, what is additional messages for love life? So there's the Hierophant. So there's a lesson learned, there's a separation. May mga nagkaroon, nagkaroon ng separation, and there's a religious factor either. No? Magkaiba kayo ng lahi or magkaiba kayo ng relihiyon. No? And, and of course, there's an Eight of Cups na kumbaga surrender, no? Let go, na deadma. Parang sa madaling salita, deadmahin mo dahil kumbaga ang pagtanggap sa pagmamahal ay hindi binabase sa anumang uri ng relihiyon na meron ka, no? Pagtanggap at pagmamahal ang kailangan, hindi pagkutya at kahit na anong kumbaga pag ano pag um, Mali, pagkatagta, panlalait or something, yun yung hindi kailangan, no? Ang kailangan mo dito yung matutunan mong mahalin kung ano mang relihiyon ang meron ng partner mo. At the same time, yung paniniwala na kailangan mong irespeto, no? So let's see, what is additional messages for health? Sa health mo, there's a Seven of Pentacles, harvest time. Kung ano yung tinanim mo, kung ano yung kinakain mo, siyang aanihin mo. Ibig sabihin, kung mahilig ka sa, sa mga gulay-gulay, magiging maganda ang kalusugan mo. Pag mahilig ka sa karne, atake ang atake mo. So there's a Seven of Wands complication, no? Ito, <laughs> ito yung sinasabi na, kumbaga, mag-ingat ka sa mga kinakain mo, sa mga ano, kasi baka ito yung magsilbing komplikasyon, no? Or um, problema mo. No? So let's see, what is the mag, uh, magical fairy messages? Magical fairy messages, get more information. And of course, guys, there's an admit your true feelings to yourself. No? Tanggapin mo sa, sa sarili mo kung ano man ang meron ka. Be honest with yourself. Only you know what it is that you are um, truly desire. No? Kung ano talaga yung gusto mo or hangarin sa buhay mo, sundin mo. No? Kung ano yung makakapagpasaya, gawin mo. So let's see, what is the yin and yang oracle card? And of course, there's an information with the shadow, the moon, revelation, no? And there's an higher self, no? Kumbaga mag-a-activate na yung sarili mong kakayanan at uh, pag-unawa sa sarili mo. And there's a deception and temptation. Mag-ingat ka sa mga tukso. Layuan mo ako. So let's see what is Archangel. Michael messages for you is um, write about your thoughts and feelings. No? Sundin mo lagi yung mga uh, sinasabi ng pakiramdam mo or um, intuitions mo. And your children are watched over by angels, sa mga mahal mo, yung mga mahal mo sa buhay, lalo-lalo yung mga anak mo ay kumbaga ginagabayan daw ng ating angel spirit. So let's see what is the chakra messages. For the chakra is a growth. Magkakaroon ka ng growth and expansion dito. At the same time, there's um, mysticism, no? May misteryo sa likod ng mga nangyayari sa'yo. Kaya may the moon, dalawang beses din lumabas yung the moon. So, ibig sabihin, revelasyon. And there's an impatience. So, kailangan mong habaan ang pasensya mo. So, let's see what is the Moonology. For the Moonology is that adjustments are required. So, kailangan mo mag-adjust, no? So, tinitignan mo dapat dito yung look at the bigger picture. Titignan mo yung bigger picture of yourself. Titignan mo lagi yung passive possibilities, no? At the same time, there's a prosperity lies ahead. So, talagang, nang, um, kumbaga, ang kasaganahan talaga ay paparating na sa'yo, no? Talagang darating yan, no? May mga bagay lang talaga na marireveal muna sa'yo. Lahat ng mga bagay na kailangan mong malaman. And there's a heart desire. So, see, kung anong gusto ng puso mo, sundin mo. And there's a family-oriented, no? You are being family-oriented and there's a spiritual teacher. Kumbaga, kailangan mo ng albularyo. Baka may nagdudulot ng kamalasan Or may nagbibigay ng kamalasan sa'yo, no? Kumbaga mag-ingat ka. So let's see what is additional angel spirit guide. So there's an information with the force, don't follow. So ibig sabihin dito may mga bagay na hindi para sa'yo, no? Huwag mong sundin yung isang bagay na alam mong ikakapahamak mo. And there is a messenger, so may mga uh, something, uh, messages na ibibigay sa'yo. Kumbaga there's a uh, balance and harmony na kailangan mong uh, di ba, balansehin. And there's an information with the water your garden. So ibig sabihin kailangan mo ipahinga, no? At kailangan mo ng body care and body massage, no? For um, relieve your stress. And there's an information with um, use your natural healing abilities. So, kaila, kumbaga, kailangan mo siguro talaga ng mga massage therapies or kailangan mo ng albularyo or something na makakapag baklas ng mga negatibo or uh, blockages mo, no? Additional messages for abundance. Kasaganahan talaga ay mailalahad na sa'yo. And of course, there's a loneliness. Huwag ka mag-alala, hindi ka nag-iisa, no? May karamay ka. And there's an information dito with um, humor, no? Kailangan titignan mo yung lighter side of situation. Huwag kang tumitingin sa mga sa mga negativities, no? Lagi mo titignan yung magiging solusyon. O tignan mo yung magiging magandang eksena, no? There's the thinking man. So, uh, some of you mayroong, if you were a cancer, cancer na women, so uh, tinitignan ka na isang person na to bilang isang diamond. So, if you were a Cancerian na, na lalaki, no, maaari nga tinitignan mo yung isang person na bilang isang diamond. Tinitignan mo siya na parang, di ba, napaka dalubhasa, nakakaiba sa lahat. And there's an all tied up na kailangan mong kumawala sa mga negatibo at kailangan mong kumawala sa mga sitwasyon na kinagagalawan mo. Para ka kasi nakakulong sa sitwasyon. And there is a environment. So, mga nasa paligid mo nga, no? And there's a shielding, protection mo yung sarili mo. And there's a transfer, transmutation with a purification, paglilinis. Linisin mo ang sarili mo. Linisin mo ang nasa hanay mo. No? And there's a truth reveal. I told you so, di ba? Talaga marireveal talaga sa iyo lahat ng mga bagay na kailangan mong malaman. No? Talagang ipapaalam sa iyo yung mga nagiging sanhi, no? Ng eksena mo. So let's see what is the angel's answer. So there's a forgiveness, kapatawaran, no? Isa pa to sa nagsisilbing blockages, ang um, puot at um, galit sa puso mo. At the same time, there's a choose a new direction. Pumili ka ng mga bagong direksyon. And of course, there's a no. May mga bagay na hindi mo dapat ginagawa at may mga bagay na kailangan mong iwasang ginagawa, no? So let's see what is the Romance Angels. Pagdating sa love life, free yourself. Palayain mo yung sarili mo. Control of your life, no? And of course, sinasabi dito, there's an unrequited love. Pakawalan mo yung mga bagay na alam mong hindi ka na masaya. Aha. So there's a Jesus loving quote said, Ibig sabihin dito, he that believe on me, the works that I do shall he do, and the greater works that this shall he do, because I do go to my Father. So see, maniwala ka lang daw na lahat ng mga ginagawa mo ay babalik sa'yo. No, maniwala ka lang daw yung mga dapat na ibinibigay sa'yo at mga bagay na, na ginagawa mo ay may kaakibat na uh, kaparusahan or something na success, no? Kumbaga may magandang balik sa'yo. So ibig sabihin dito, mga kumbaga naniniwala ka kung ano ang ginawa mo, siyang aanihin mo. What goes around, comes around. Karma is waving. So let's see, what is the angel's, angel's number? Angel's number represent twenty-five, I am intelligent. So sinasabi dito, you have a great ability to take in and process information in both conscious and subconscious level. Our curiosity is endless, and your desire to dive deep into a variety of subjects will bring you an immense awareness of the world. So see, kumbaga kayang-kaya mo silang, kumbaga, um, kumbaga, kumbaga, intindihin or kailangan, kayang-kaya mo silang unawain lahat ng mga bagay na nangyari sa sa'yo, no, behind the scenes. Kumbaga, kayang-kaya mong dalhin yung sarili mo sa entablado or sa sitwasyon na kung gusto mong makuha, no? Kumbaga, napakatalino mo sa mga desisyon-desisyon, no? May mga bagay lang talaga na minsan nagiging tanga ka, lalo-lalo na sa buhay pag-ibig. So, let's see what is the messages of life. Messages of life is that I am in the light. So, sinasabi dito, today the light is within me. The light surrounds me. The light protects me. I remain the light filled and joyful, regardless of what the circumstances arise. I am diamond shining forth in the all my splendors. I am worthy of the divine with me. So, see? Kumbaga alam mong kikinang ka at alam mong mamumutangi ka, no? Kung alam mo na at the end of the time, ikaw ang mananalo sa laban na pinaglalaban mo. So may mga bagay lang talaga dito na kailangan mong pagdaanan, no? Hindi lahat lagi nasa kaliwanagan, makikita mo ang kadiliman, pero pasasaan pa, mapupunta ka pa rin sa liwanag. Ganun dapat, no? Kaya mong humarap sa dilim at kaya mong humarap sa liwanag. Ganun lamang yon. So this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pag-support sa aking channel, lalo-lalo na yung hindi nag-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik liglig na gumapaw na biyaya manumbalik sa inyo. And of course, maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!